Guys, nagluluto ako ng dinuguan. Ngayon may ipaprank ako. May patitikim ako kung maalat ba o matabang. Pa-prank natin yung titikim. Lalagyan ko ng maraming asin. Tiyan. Saan na ba yung kutsara dito? Wait lang. Lagyan mo nga ako ng ano. Hawakan mo ito dali. May patitikman ako. Hawakan mo. Dito, hawakan mo. Eh, ano mo sa cam? Dali. Yung kutsara. Yan. Pwede ba itong i-ano? Hawakan mo to na. Come on, dali. Hawakan mo. Pwede ba to i-post tapos babaliktad yung camera? Eh, paano ko nga i-babak yung camera eh? Sige. Di naman na-play. <laughs> Ay, may asin yan. May asin yan. Video mo nga ako. Dali, video mo. Dali na. Kauyam. May patitikimin tayo, guys.
Eh, masirap na kara.
Ta, tigman mo nga. Tig tigman mo nga.
Ako pupunta doon, haluin ko na lang.
Tadihin mo na.
Eh!
Hoy! Tadihin mo na.
Kaya na mo. Panginoon.
Tiwala.
<laughs> Wag, wag may bubu. Basta tabi. <laughs> Tao yaman. Diri, ay, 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 ay. Kay nagano sila na sin.
Naparami?
Diri, paprank ko nga si Tita Marisa.
Nananagdadagan.
Ha?
Nandunagan.
Di ka man paano sila nagkakaon? Tita, ting tingnan mo nga daw. Kasi ayaw naman ni Tita eh.
Bakit ang labnaw?
Eh, wala pa yung pampalapot.
Bakit ano ba pampalapot? Pangit ng dugo mo ah!
Ano, cornstarch. Hindi na, hindi na mapangit ang dugo ko ah.
Ang alat!
<laughs> It's a prank! <laughs> Sarap! Naika-interprahan ako.
Bisik ka!
<laughs> Chalap! Chalap, chalap, chalap.